Isang nakakagulat na balita ang gumulat sa buong Asya. Ang bansang matagal nang kilala bilang struggling economy sa rehiyon, ang Pilipinas, ay biglang umangat at nakalampas pa sa Thailand. Isang bansa na dati mas matatag at mas maunlad sa Timog Silangang Asya. Kaya ang tanong ng lahat, paano nangyari ito? At ano ang ibig sabihin nito, hindi lang sa atin kundi sa buong mundo? Hindi ito chismis. Dito, tapat at malinaw ang usapan. Kung gusto mong malaman ang mga bagay na hindi kadalasang pinag-uusapan, mag-subscribe ka na. Malaki ang maitutulong mo sa pagpapalaganap ng kaalaman. Kung babalikan natin ang kasaysayan, mahirap isipin na darating ang panahong ito. Ilang dekada ring kinilala ang Thailand bilang isa sa pinakamatatag na ekonomiya ng rehiyon. Malakas ang kanilang turismo, agrikultura, at manufacturing. Samantala, ang Pilipinas ay matagal na nakilala sa korupsyon, kahirapan, at kakulangan ng imprastruktura. Pero ngayon, nagbago ang lahat. Ang mabilis at matatag na paglago ng ekonomiya ng Pilipinas ang nagdala rito. At dito, pumapasok ang malaking tanong. Paano at bakit? Una, tingnan natin ang paglago ng G D P ng Pilipinas nitong mga nakaraang taon. Sa kabila ng pandemya, mabilis na nakabalik ang ekonomiya. Habang bumagal ang ibang bansa tulad ng Thailand na sobra ang pag-asa sa turismo, nag-diversify ang Pilipinas. Lumakas ang Business Process Outsourcing o B P O na isa sa pinakamalaki ngayon sa buong mundo. Bilyon-bilyong dolyar ang pumapasok taon-taon mula rito. Dagdag pa ang matatag na remittances mula sa milyon-milyong O F W na halos nagsisilbing gulugod ng ekonomiya. Isa pang susi, demographics. Ang Pilipinas ay may napakabatang populasyon. Ang average age, dalawampu't lima. Habang ang Thailand ay tumatanda na, tayo naman ay may malakas na workforce na kayang magtrabaho, mag-innovate at magdala ng pag-angat. Ang batang populasyon na ito, kasabay ng lumalaking middle class, ay nagtutulak ng domestic consumption. Mas maraming bumibili, mas maraming negosyo, mas maraming buwis na nakokolekta. Hindi rin matatawaran ang mga reforma sa nakaraang dalawang dekada. Inayos ang pananalapi, pinatibay ang banking system, at binuksan ang pinto para sa foreign investment.
Ang Build, Build, Build program ang naglatag ng pundasyon, kalsada, tulay, paliparan, na ngayon ay nagpapabilis ng kalakalan at transportasyon. Mula probinsya hanggang lungsod, mas mabilis ang daloy ng produkto at mas bukas ang merkado para sa mga dayuhan. Samantala, ang Thailand ay hindi nakasabay. Ang pagbagsak ng turismo dahil sa pandemya ay malaki ang epekto. Hindi pa rin nila naabot ang dating antas ng bisita. Idagdag pa ang political instability, coup, protesta at pagbabago ng liderato na nagdulot ng pangamba sa mga investors. At sa puntong ito, naging alternatibo ang Pilipinas. Ngunit hindi ibig sabihin na perpekto na tayo. Nariyan pa rin ang hamon ng korupsyon, kahirapan, at hindi pantay na pamamahagi ng yaman. Oo, mabilis ang paglago, pero nakikinabang ba talaga ang lahat? O iilan lang? Malaki pa rin ang bilang ng mga Pilipino sa ilalim ng poverty line, mas marami kaysa sa Thailand. Ngunit ang mahalaga, pataas ang direksyon ng ekonomiya. At ang potensyal, napakalaki. Huwag din nating kalimutan ang heopolitika. Dahil sa estratehikong lokasyon ng Pilipinas, naging mahalagang kaalyado tayo ng U S at Japan. Ang kanilang investments at ayuda ay nagbigay ng kumpiyansa sa mga investors. Samantala, ang Thailand na naging mas maingat sa pakikipag-ugnayan ay hindi nakatanggap ng parehong suporta. Ngayon, tingnan natin ang datos. Sa dalawang libo dalawampu't lima, pumalo sa halos limang daang bilyong dolyar ang nominal G D P ng Pilipinas. Ang Thailand ay bahagyang naiwan. Sa buong Asia, pumwesto na tayo bilang ikasiyam na pinakamalaking ekonomiya. At sa mundo, pasok tayo sa top tatlumpu't dalawa. Hindi ito inaasahan ng marami isang dekada lang ang nakalipas. Kaya ang tanong, handa ba ang Pilipinas sa bagong papel nito bilang economic giant ng Asia? Kaya ba nitong mapanatili ang momentum? O mauulit lang ba ang nakaraan kung saan mabilis ang simula pero nauwi sa kabiguan? Kung babalikan natin ang kwento ng South Korea, Singapore at Vietnam, malinaw ang aral. Matalinong pamamahala, matibay na institusyon, at disiplina ng mamamayan ang susi. Nasa parehong crossroads ngayon ang Pilipinas. Ang susunod na sampu hanggang dalawampung taon ang magtatakda kung magiging superpower tayo o mananatiling potensyal lamang. Kaya hindi lang ito tungkol sa pag-ungos sa Thailand. Oo, malaking bagay iyon, pero mas malaking hamon ang hinaharap. Kung hindi matutugunan ang mga isyu ng korupsyon, edukasyon, at kahirapan, babagal muli ang pag-angat. Ngunit kung magpapatuloy ang reforma, kung makikinabang ang ordinaryong Pilipino, at kung mas titibay ang ating mga institusyon, wala nang makakapigil sa atin. Sa huli, ang kwento ng Pilipinas at Thailand ay kwento ng pagbabago.
Ang isa ay nanatiling nakadepende sa iilang sektor at biktima ng kaguluhan sa politika. Ang isa naman ay nag-diversify, nag-invest sa tao, at nagbukas ng mas maraming oportunidad. Dito malinaw ang aral: sa mundo ng ekonomiya, pagbabago at inobasyon ang susi sa tagumpay. At dito papasok ang pinakamahalagang tanong. Tayo bilang mga Pilipino, handa ba tayong suportahan ang reforma, ipaglaban ang pagbabago, at maging bahagi ng pag-angat ng bansa? Dahil ang tunay na lakas ng ekonomiya ay hindi lang nakasalalay sa numero, kundi sa pagkakaisa at pagsusumikap ng bawat isa. Kung gusto mong masundan ang mas malalalim pang pagsusuri tungkol sa mga ganitong usapin, mula sa tensyon sa Asia, sa mga military strategy, hanggang sa mga pang-ekonomiyang laban na magtatakda ng ating kinabukasan, mag-subscribe ka na. Hindi ito chismis. Dito, tapat at malinaw ang usapan. Malaki ang maitutulong mo sa pagpapalaganap ng kaalaman.